Ang kwento na ating matutunghayan ay patungkol sa isang lalaking talunan at hinahamak siya ng lahat. At sa pagsisimula ng kwento ay ipinaliwanag dito na mayroong kalayaan at mayroong pagmamahalan at mayroong paglalakbay na mayroong kakaibang realidad at ito ang pinaka-the best na virtual reality fantasy game na tinatawag na Chrono Life. At dito binati ang ating bida na si Ji-u Lee sa pagdating niya sa laro na tinatawag na Chrono Life. Unang bungad pa lamang sa kanya ng mga tao dito ay hindi nakaaya-aya at pinakyuhan pa siya ng kumag na ito at sinabihan pa siya na mawala na lang siya at minura pa siya. Humingi naman ng paumanhin ang babaeng ito sa ating bida dahil ayon pa sa kanya na hindi tumatanggap ng mga baguhan ang kanilang pangkat at maya-maya pa ay sinabihan pa siya ng batang nangungulangot na ang kanyang mga kagamitan ay basura at iminungkahi ng batang ito sa ating bida na i-upgrade niya ang lahat ng kanyang mga kagamitan sa 11. Nang makalipas ang ilang oras ay hindi pa rin siya makahanap ng pangkat na sasalihan dahil walang gustong isali siya at dahil dun ay nagalit naman siya. At dito tirik na tirik ang araw at napasigaw naman ang ating bida na ang larong ito ay walang kwenta at naiiyak na siya at paulit-ulit niyang sinasabi na walang kwenta ang larong ito. Nang makita yon ng mga taong nasa paligid niya ay nagtataka naman ang mga ito kung ano ba ang kanyang ginagawa. Napatanong pa ang lalaking nakasalamin na kaya ba siya nagkakaganyan dahil hindi nila siya isinali sa kanilang pangkat. Napatawa na lang ang ating bida habang umiiyak at sinigaw niya pa na ang mga taong hindi siya isinali sa kanilang pangkat ay wala silang matalas na mata dahil ayon pa sa kanya na napakaganda ng kanyang sandata. Mayroon namang isang babae ang nakapansin sa kanya at naririnig ng babae ang sigaw ng ating bida na ayon pa sa kanya na malaki ang ginastos niyang pera upang mabili lamang ang espadang ito. Nagsalita naman ang babae ng mawalang galang na at pagkatingin niya sa babae ay napakaganda nito at inosenteng tignan. Nagtatakang tanong naman ng ating bida na kung ano ba ang kanyang kailangan at hindi na siya pinatapos magsalita ng babae at kaagad niyang inalok ang ating bida na kung gusto niya bang sumama sa kanya upang makabuo ng pangkat. Natigilan naman ang ating bida at bigla namang namula ang kanyang pisngi habang kumikinang ang kanyang mga mata sabay sabi niya na masaya talaga maglaro ng Chrono Life. Makalipas ang ilang minuto ay naglakad na sila sa kagubatan at nagkikwento pa ang ating bida na tila ba ito'y nagyayabang at manghang-mangha naman ang babae sa kanyang mga sinasabi. Nagmayabang na naman siya at ekwinento niya na kahapon daw ay nakatanggap siya ng barya kaya naman ginastos niya itong lahat. Dahil sa sinabi ng ating bida ay namangha na naman ang babae sa kanya at napasabi na lang ito ng wow at tinanong niya ang ating bida na kung ilan ba ang nagastos niya. Nagmayabang na naman siya at minungkahi niya sa babae na huwag siyang magugulat at agad niya namang sinabi na binili niya ang beginner package at inubos niya ang 55,000 won na kung sa piso ay nagkakahalaga ng 2,000 mahigit ang kanyang nagastos upang ibili ng package.
Ipinakita niya naman ang espada na tinatawag na Knight's Double-Edged Sword at sinabi niya na kasama din ito sa package na kanyang binili. Namangha naman ang babae sa kanya at sinabihan siya nito na napakakul niya na para siyang bayani sa fairy tale. Bigla namang natigilan ang ating bida dahil sa sinabi ng babae sa kanya at iniisip niya na ang hinaharap nilang dalawa na masayang nagkikwentuhan at naghalikan sila at hindi kalaunan ay hiningi niya na ang kanyang mga kamay at kinasal na sila at nagkaroon na sila ng supling habang namumula at kumikinang ang kanyang mga mata at napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung ano ba ang ipapangalan nila sa kanilang magiging anak na babae. Bigla namang tumigil ang babae sa paglalakad at masaya niyang sinabi sa ating bida na nandito na sila sa wakas sa kanilang destinasyon. Tumigil na rin sa kakalakad ang ating bida at lumingon-lingon siya sa kanyang paligid sabay tanong niya na kung talaga nga bang nakarating na sila dahil ayon pa sa kanya na nandito pa lang sila sa gitna ng masukal na kagubatan at hindi na siya pinatapos magsalita ng babae at kaagad niya itong sinaksak at napabuga na lamang siya ng dugo at mayroon pa siyang natitirang kaunting buhay at pagkabunot ng babae ng kanyang espada ay natamba naman siya. Hindi niya naman inaasahan ang mangyayari at tinanong niya ang babae na kung bakit ano ba ang nangyari sa kanya at tinanong niya ito na huwag niyang sabihin na dahil gusto niya ng kanyang sandata at napangiti na lamang ang babae at masaya niyang sinabi na hindi niya kailangan ng basurang item na kagaya ng sa kanya at tinawag niya pang tanga ang ating bida at nanlaki naman ang mga mata nito dahil sa kanyang nalaman. Ipinaliwanag naman ng babae na inakit niya lamang ito patungo dito sa masukal na gubat upang paslangin siya. Bumangon naman siya mula sa kanyang pagkakahiga at napatanong siya na kung ang paghikayat niya sa kanya para makabuo ng pangkat ay hindi na siya pinatapos magsalita ng babae ay agad nitong sinabi na kasinungalingan lamang ang pag-alok niya sa kanya na bumuo ng pangkat kasama siya at tinanong niya pa ang ating bida na kung bakit siya bubuo ng pangkat sa kagaya niya at minaliit niya pa ang ating bida at sinabihan niya ito na isa siyang basura na talunan at minura pa siya nito at parang binagsakan naman ng langit at lupa ang ating bida sa kanyang narinig. Dagdag pa ng babae na ang ibig sabihin lang nito ay talunan din siya sa totoong buhay at hindi niya siya magagawang makausap kahit na sa totoong buhay. Minungkahi naman ng babae na kung mayroon pa siyang barya ay subukan niyang mag-enhance ng equipment at kung hindi niya man magawang makontrol ito ay natitiyak niya naman na ang kanyang equipment ay mas magiging maganda na. Tiningnan niya naman ang ating bida habang kinukutya niya pa ito dahil sa nabili niyang beginner warrior set ay nasisigurado niya na ang kanyang mga magulang ay mga pulubi lamang. Nag-aakmang tumayo naman ang ating bida sabay sabi niya na tama na at lakas loob niyang sinabi na hindi na maganda ang kanyang mga sinasabi at sa puntong papatayo na siya ay bigla naman siyang inatake ng babae gamit ang kanyang sandata at nagkapira-piraso ang ating bida. Habang tumatalsik ang dugo ay mas minaliit niya pa at minura ang ating bida. Napabuga na naman ng dugo ang ating bida at putol na ang piraso ng kanyang katawan na bumagsak sa lupa.
Lumabas naman sa sistema ng babae na naabot niya na ang kondisyon at magsisimula na siyang magpalit ng kanyang hidden class. Unti-unti namang nagbabago ang kulay ng kanyang buhok at ito'y naging itim at nagbago din ang kanyang kasuotan at sandata at maya-maya pa ay bigla na lang siyang nagkaroon ng mga pakpak. At natapos na rin ang kanyang job change at ang hidden class na kanyang class ay tinatawag na Goddess of Life. Napangiti naman siya at agad niyang sinabi na sa wakas ay nagawa rin niyang patayin ang 1,000 na katao. Nagunat naman siya ng buto habang ang ating bida naman ay wala ng buhay at putol-putol na ang bahagi ng katawan nito habang patuloy lamang sa pag-unat ng buto ang babaeng ito. Maya-maya pa ay bigla niya na lamang inapakan ang bangkay ng ating bida at pagkalagpas niya ay bigla naman siyang napasabi na sa ngayon ay mayroon na lamang siyang natitirang final quest. Sa araw na iyon ay mayroong napagtanto ang ating bida patungkol sa katotohanan sa larong ito at ang larong ito ay sinusunod ang batas ng kagubatan. At dito na nga lumabas sa kanyang sistema na namatay na ang kanyang karakter. Bumalik ang eksena sa bayan at dito sa isang eskinita ay lumabas sa sistema ng ating bida na nawala ang kanyang malaking halaga ng karanasan at mabubuhay siyang muli sa ligtas na lugar at ang kanyang karakter ay nabuhay muli. Wala man lang siya naging kibo pagkabuhay niya at ang tanging naalala niya lamang ay ang sinabi ng babae na tumatak sa kanyang isipan na kinukutya siya at sinabihan siya ng babae na pulubi ito at naalala niya rin ang iminungkahi ng babae sa kanya na kapag nakaipon siya ng barya ay subukan rin niyang ma-enhance ang kanyang kagamitan nang sa gayon ay may pakinabang na ang kanyang mga kagamitan. Isa-isa niyang naalala ang kanyang karanasan sa mga tao dito at naalala niya ang isang tao na pinakyuhan siya at sinabihan siyang mawala na lang siya dahil wala siyang kwentang basurang tao. Naalala rin niya ang batang nangungulangot at sinabihan siya na ang kanyang mga kagamitan ay talagang mga basura at minungkahi pa ng bata na nangungulangot na i-upgrade niya ang kanyang mga kagamitan sa 11. Pagtapos nun ay tiningnan niya ang sahig at maya-maya pa ay bigla na lamang siyang sumigaw ng napakalakas habang umiiyak at agad niya namang kinuha ang kanyang maso na tinatawag na reinforcing hammer at ang kakayahan ng masong ito ay pinapataas nito ang halaga ng equipment sa isa at sa madaling salita ay nagagawa nitong mapalakas ang sandata o kagamitan niya kapag ginamit niya ang masong ito. At pinalabas niya rin ang kanyang espada na tinatawag na +3 Knights Double-Edged Sword at inilapag ito sa lupa at nang walang ano-ano'y dahil sa galit niya ay bigla niya na lang itong pinalo ng buong lakas niya at ito lamang ang paraan upang maibuntong niya ang galit niya at umaasa din siya na mas mapapalakas niya ang kanyang mga kagamitan at ito lang ang tanging paraan upang mas lumakas ng mas mabilis at wala ng iba. Dahil sa lakas ng pagkapalo niya ay nabigo siyang ma-enhance ang kanyang equipment kaya nabasag ito. Dahil sa kagustuhan niyang mas lumakas ng mas mabilis ay napagdesisyonan niya naman na isusunod niya ang kanyang equipment na tinatawag na +5 Iron Blood Leather Gloves at agaran niya naman itong hinampas ng kanyang maso at ganun din ang nangyari, nabigo rin siyang i-enhance ang gloves at nabasag ang gloves na ito.
At isa-isa niya nang pinag-e-enhance ang kanyang equipment dahil umaasa siya na mas lalakas siya agad, subalit pagkalipas lamang ng ilang sandali ay wala mas kiniisa ang na-enhance sa kanyang equipment at nasira ang lahat ng ito at dahil nabasag na ang mga kagamitan niya ay wala na siyang natitira pa at nawala na sa kanya ang lahat-lahat at napangiti na lamang siya dahil ang tanging natitira lamang sa kanya ay ang kanyang salawal at maya-maya pa ay napaiyak na lang siya at napasabi na lang siya na walang kwenta ang larong ito. Natigilan naman siya sa kakaiyak dahil mayroong tumapo ng kahoy na patpat sa kanyang tabi. Ang tawag sa kahoy na ito ay wooden stick at ang sandatang ito ay basic lang para sa baguhan. Ang paglalarawan naman sa stick na ito ay napakahina. Wala namang kaedi-ideya ang ating bida at napatingin naman siya sa taong nagbigay sa kanya at dito binati siya ng batang semi-kalbo na nagbigay sa kanya ng kahoy na patpat at paulit-ulit siyang binati ng bata na semi-kalbo. Nadismaya naman ang ating bida at napatanong siya sa kanyang isipan na kung ano ba ang nangyayari sa mukhang emoticon na karakter na ito. Masayang masaya naman ang batang semi-kalbo at paulit-ulit siyang binabati habang pinagmamasdan siya ng ating bida at ayon pa sa kanya na parang baguhan ang isang ito dahil pinagbasehan niya ito sa panlabas nitong anyo. Tiningnan niya naman ang kahoy na patpat at napagtanto niya naman na parang ibinibigay ng batang ito ang kahoy na patpat sa kanya. Sininyasan naman siya ng batang semi-kalbo na approved at naisip niya naman na parang tama ang kanyang hinala na ibinibigay sa kanya ang kahoy na patpat ng batang semi-kalbo. Nagpaalam na ang batang semi-kalbo sa kanya at sa isip-isip naman ng ating bida na parang naawa sa kanya ang baguhan dahil nabasag na ang lahat ng kanyang equipment at ang tanging natira na lang sa kanya ay ang kanyang salawal. Umalis na ang batang semi-kalbo at wala naman naging reaksyon ng ating bida at maya-maya pa ay tiningnan niya ang kahoy na patpat at nang walang ano-ano'y bigla niya na lamang itong pinukpok ng kanyang maso at bigla namang naging tagumpay ang kanyang reinforcement. At nadagdagan ng isang lakas ang kanyang kahoy na patpat at nagkaroon din ito ng karagdagang pinsala ng isa. Muli niya na namang pinukpok ang kahoy at naging matagumpay ulit ito. Sa isip-isip naman ng ating bida na walang kabuluhan ang kanyang buhay dahil nagiging matagumpay lamang ito dahil isa lamang itong mahinang item. Muli niya na naman itong pinukpok at naging tagumpay na naman ang reinforcement ng item na ito at ngayon ay plus 6 na ang kanyang patpat at ang karagdagang pinsala naman nito ay 64. Napagdesisyonan naman ng ating bida na pukpukin ulit ang patpat dahil ayon pa sa kanya na mababasag din ito mamaya dahil kapag mas mataas ang enchantment level nito ay mas mataas din ang tsansa na mabigo siya sa pag-enhance nito. Paulit-ulit niyang pinukpok ang patpat at sumapit na ang dapit hapon at patuloy pa rin niyang pinupukpok ang kahon na patpat at nanginginig na siya dahil sa pagod na kanyang nararamdaman at pawis na pawis na siya at napalunok naman siya ng kanyang laway at kaagad niya na namang pinukpok ang kanyang kahoy na patpat at tagumpay na naman ito habang siya ay parang mahihimatay na dahil sa pagod at lumabas naman sa kanyang sistema na binabati siya nito dahil nagawa niyang makamit ang pinakamataas na enhancement ng isang item at plus 99 na ang tawag sa kanyang kahoy na patpat. Pinagmasdan niya naman ang kanyang patpat habang nanginginig dahil hindi siya makapaniwala.
Hindi niya lubos akalain na magagawa niyang ma-enhance ang kahoy na patpat sa maximum at ang karagdagang pinsala naman ng kahoy na patpat ay hindi naman masukat dahil nag-uumpisa ito sa 6 at 29 na zeros. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang kahoy na patpat ay sa isip-isip niya naman na kung may kabuluhan ba ito dahil pagtapos niyang ma-enhance ng 10 beses ay ang probabilidad naman na matagumpay ang susunod na enhance ay bababa sa 5%. Dahil sa pagod niya ay nabitawan niya naman ang kanyang patpat at pilit niya pa itong sinalo, at nang nasalo na niya na ay dumampi naman ang dulo ng kanyang patpat sa sahig at nanlaki naman ang kanyang mga mata dahil sumabog ang nasa harapan niya ng napakalakas at nawasak nito ang bawat bagay kung saan man nakaharap ang dulo ng patpat at tuloy-tuloy lamang ito hanggang sa labas ng mundo at maging sa kalawakan. Ang lakas na ng naging epekto sa mahinang pagdampilang ng kanyang sandatang patpat. Nang matapos iyon ay napanganga na lamang siya dahil hindi niya lubos akalain na ganoon ang maging epekto nun. Nagkagulo naman ang mga tao sa kanyang paligid dahil hindi nila alam kung ano ang nangyari at may nagsisigawan pa na sagipin nila ang taong yun at mayroon pang napatanong na kung bumuga ba ng kaunting apoy ang dragon. Hanggang ngayon ay natutulala pa rin ang ating bida habang nagkakagulo ang mga tao sa kanyang paligid at may napatanong pa kung isa ba itong event sa laro, subalit tugon naman ng isa na wala namang inanunsyo. Nanlaki naman ang kanyang mga mata dahil ang kontinente ay nahati sa dalawa mula sa kanyang lokasyon. Sa araw na ito ay naitala ang Guinness World Record sa loob ng VR na laro. Lumabas naman sa kanyang sistema na mayroong namatay sa pag-atake niyang yun at ang kanyang kasikatan ay mas tumaas. Maraming manlalaro ang binigyan ng game over sa iisang ganap na yun. Dahil sa dami ng napatay niyang manlalaro ay ang dami ring lumabas sa kanyang sistema na nagsasabi na mas tumaas pa ang kanyang kasikatan. 850,617 na manlalaro ang kabuuan niyang napatay dahil lang sa mahinang pagdampi ng kanyang sandatang kahoy na patpat. Napangiti naman ang kupal nating bida at naalala niya na naman ang sinabi ng babaeng pumatay sa kanya na pulubi ang kanyang mga magulang at mas lalong naging abot tainga pa ang kanyang mga ngiti. Habang inaalala niya ang pag-traidor sa kanya ay sa isipan niya naman na siya lamang ang nagpapaaral sa kanyang sarili at may natutunan siyang bagay pagdating sa katotohanan ng larong ito, at ayon pa sa kanya na ang larong ito ay sinusunod ang batas ng kagubatan. Hindi niya naman mapigilan ang kanyang ngiti at hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang sandata na kahoy na patpat, sabay sabi niya pa habang nagniningning ang kanyang mga mata na oras na para matutunan ng babaeng iyon ang kanyang leksyon at napamura naman siya dahil sa kasabikan niya. Sa isipan naman ng ating bida na isa lamang siyang hindi kilala sa totoong buhay at mayroon lamang siyang ordinaryong itsura at tangkad. Hindi rin siya nangunguna pagdating sa academics at sa sports. Kumbaga ay kung ipapaliwanag niya ang kanyang katayuan sa buhay gamit ang game tier ay nasa bronze 4 lamang siya.
Makalipas ang isang araw ay naglakad-lakad na siya sa sentro at mayroon na siyang balabal subalit kita pa rin ang kanyang salawal. Sa kanyang paglalakad ay nabunggo niya ang malaking tao na kalbo at nagalit naman agad ang flawless na kalbo at bigla niyang hinayla ang balabal ng ating bida at tinanong niya ito na kung gusto niya na bang mamatay at tinawag niya itong baguhan at dagdag niya pa na patanong na kung bakit ba hindi siya tumitingin sa kanyang harapan. Tumawa naman ang babaeng kasintahan ng kalbo at sinabi nito na kalmahan niya lang dahil tinatakot niya ito habang ang ating bida naman ay wala man lang kareaksyon at maya-maya pa ay bigla siyang nagsalita at inasar niya ang kalbo at tinawag niya itong bastardong biik. Nanlaki naman ang mata ng kalbo dahil sa pang-aasar ng ating bida sa kanya at bigla naman siyang nagalit at minura niya ang ating bida at sinabi niya na kung ano ba ang sinabi niya at nang bigla naman siyang pinalo ng ating bida ng kanyang patpat at nagtataka naman ang kalbo dahil sa ipinalo ng ating bida sa kanya dahil doon ay nagalit naman ito ng husto at tinanong niya ang ating bida na kung hinampes niya ba siya ng patpat na walang kwenta at dagdag niya pa na patanong na kung ano ba ang magagawa ng kanyang kahoy na patpat sa kanya at nang walang ano-ano bigla na lang naiupi ang kanyang ulo at nagsitalsikan ang kanyang mga ngipin dahil sa lakas ng impact ng pag-atake ng ating bida sa kalbong ito at agad namang lumiwanag ang lugar habang ang kalbo naman ay naagnas na samantala ang kasintahan naman nito ay nanlaki ang mga mata dahil sa gulat at dahil sa lakas ng pagsabog ay lumiwanag naman ang buong paligid ng lugar. Matapos ang pag-ataking yun ay labis namang namutla ang babaeng kasintahan ng kalbo at tiningnan niya naman ang ating bida at nagtataka siya na kung sino ba ang taong ito. Napangiti naman ang ating bida dahil ayon pa sa kanya na siya ang pinakamalakas sa mundong ito. Napalitan naman ang kanyang saya ng pagkagulat dahil nagbabala ang kanyang sistema na ang katibayan ng kanyang sandata ay bumababa. Tatlo na lamang ang natitirang pwede niyang magamit ang kanyang sandatang kahoy na patpat at nang mabasa niya yon ay nanlaki naman ang kanyang mga mata at pinagpawisan ng malala. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay bumalik na siya sa eskinita habang tinitingnan niya ang kanyang sandata na kahoy na patpat ay binasa niya naman ang patungkol dito at ayon dito na ang kanyang sandata ay isang basic na sandata para sa mga baguhan at mayroon itong napakababang tibay at mawawasak na ito pagtapos ng ilang palo. Mayroon na lamang siyang tatlong palo. Nadismaya naman ang ating bida dahil dun at bigla na lamang siyang nagwala at napapamura sabay sabi niya pa na dalawang beses niya lamang itong nagamit subalit mayroon na lamang itong tatlong hampas na natitira. Tumigil naman siya sa kakawala niya at napatingin sa kalangitan at habang pinagmamasdan niya ang kalangitan ay napasabi na lang siya na wala na siyang pag-asa at naalala niya naman na bubugbugin niya ang mga taong nang aalipusta at pumapakyo sa kanya at higit sa lahat ay ang makapaghiganti siya sa babaeng naglinlang sa kanya at kumitil sa kanyang buhay. Nang maalala niya yun ay nanggigil naman siya at napagdesisyonan niya naman na mayroon siyang pupuntahan dahil ayon pa sa kanya na mayroon na lamang siyang tatlong natitirang hampas sa kanyang sandatang patpat.
Kinagabihan ay tinungo niya ang lugar na tinatawag na Valley of the Dead na punong-puno ng mga bungo at buto ng mga taong namatay at habang naglalakad ang ating bida ay nadudurog naman ang mga bungo na kanyang natatapakan at parang mayroon siyang gustong puntahan at maya-maya pa ay bigla naman siyang umungol upang makakuha ng pansin at sa kanyang nilikhang ungol ay yumanig ang paligid habang nananatiling nakatayo lamang siya at hindi man lang siya umaalis sa kanyang pwesto at sa kanyang harapan ay may bigla na lang sumabog ng napakalakas at lumabas ang nilalang na ito na umiilaw pa ang mata nito at sa paglabas ng dambuhalang nilalang na may pakpak na dalawa ang ulo ay napasigaw naman ito ng napakalakas at mas nilakasan pa nilang dalawa ang pagsigaw habang ang ating bida naman ay hindi man lang natakot sa napakalakas ng sigaw ng dambuhalang halimaw. Ang nilalang na ito ay ang pinunong halimaw na pinakamalakas sa buong Chrono Life. At sumigaw naman ang pinunong halimaw na ito na nalampasan niya na ang hangganan ng mga patay. Ang tawag naman sa pinunong halimaw na ito ay Twin-Headed Dragon o dalawang ulo na dragon na si Eurus. Ipinaliwanag naman ni Eurus na ito ang sulok kung saan ang buhay at kamatayan ay magkasalubong at dahil sa galit ni Eurus ay sinabihan niya ang ating bida na tangang mortal ito. At magsasalita pa sana ang isang ulo nito subalit bigla na lang siyang inatake ng ating bida. Hindi man lang yun napansin ni Eurus subalit maya-maya pa ay bigla na lang siyang nagulat dahil nakita niya ang kanyang isang ulo ay putol na at nang tiningnan niya si Ji-u ay parang may sinasabi ito na hindi niya marinig at napagtanto naman ni Eurus na parang papatayin na siya nito at mayroon na lamang dalawang pag-atake si Ji-u at nang papaatake na siya ay sinabi niya naman na sa tingin niya ay tatapusin niya na ang pinakamalakas na halimaw dito sa mundong ito at bigla naman siyang nagulat dahil nakita niya na parang papalag si Eurus sa kanya at bigla na lang sinabi ni Eurus na teka muna sandali at tinanong naman siya ni Ji-u na kung ano ba yun. Tugon naman ni Eurus na mayroon sana siyang sasabihin sa kanya kaya sinabi niya na teka muna at tinawag niyang kuya si Ji-u. Nagtatakang tanong naman ni Ji-u sa kanya na kani-kanina lang ay tinawag niya siyang tangang mortal. Maamong tugon naman ni Eurus sa kanya na wala na siyang magagawa dahil yun ang script na nakaprogram sa kanya at hindi lamang sila nagkakaintindihan. Kaya naman tinanong siya ni Eurus na kung sino ba siya. Tugon naman ni Ji-u na hindi niya alam at minungkahi niya naman na huwag na siyang abalahin at mamatay na lamang siya at hahampasin na siya sana ni Ji-u subalit bigla namang natarante sa takot si Eurus kaya naman napasigaw na naman siya na teka muna subalit hindi naman nakinig si Ji-u sa kanya kaya naman inilunsad niya na ang pag-atake niya at bigla namang nagpakawala ang kanyang patpat ng napakalakas na pag-atake patungo kay Eurus at hindi naman yun nagawang iwasan ni Eurus at sinalo niya ang lahat ng pinsala at maya-maya pa ay bigla na lang siyang natamba at nanginig naman ang kanyang katawan dahil doon, habang ang patpat naman ni Ji-u ay isa na lamang ang natitirang pag-atake kaya naman napabuntong hininga na lamang siya at napasabi na kung paano ba siya nahantong dito at napasabi na lang siya na kung hindi lang sana problema ang katibayan ng kanyang sandata ay siya na ang pinakamalakas. Nang marinig yun ni Eurus ay nagulat naman siya kaya naman kinumpirma niya kay Ji-u na kung mayroon nga ba siyang problema sa katibayan ng kanyang sandata at kung mayroon man siyang problema dito ay pwede niya siyang matulungan patungkol doon.
At nang papaatake na sama si Ji-u ay natigilan naman siya dahil sa kanyang narinig at nagtatakang tanong niya naman na kung paano niya yun gagawin. Bigla namang may lumabas sa kanyang sistema na ang twin-headed dragon na si Ures ay hinihiling niya na makipagkontrata sa kanya at ibigay ang kanyang kaluluwa at tinanong naman siya na kung tatanggapin niya ba ang kontrata. Nagtatakang tanong naman ni Ji-u na kung ano ba ito. Tinanong naman siya ni Ures na kung may pagkakataon bang narinig niya ang patungkol sa Ego Sword. Nagtataka naman si Ji-u kaya naman tinanong niya si Ures na kung ano yun. Tugon naman ni Ures na medyo komplikado itong ipaliwanag at minungkahi naman ni Ji-u na kung sa gayon ay ipaliwanag niya ito ng mas simple at labis naman ang takot ni Ures nang marinig niya yon. Ipinaliwanag naman ni Ures na pupunan niya ang kanyang sandata sa pamamagitan ng kanyang kaluluwa ngunit hindi ng kanyang katawan at ang kanyang sandata ay mayroong ego at mag-e-evolve dito sa pagiging ego sword at kung mangyari man yun ay magkakaroon ng walang hanggang tibay ang kanyang sandata. Nang marinig yon ni Ji-u ay nanlaki naman ang kanyang mata at ipinaliwanag naman ni Ures na ang Ego Sword ay ang pinakamalakas na sandata sa mundo ng Chrono Life. Napangiti naman si Ji-u sa kanyang nalaman at humalakhak naman siya sa kakatawa habang nakikitawa na rin ng pilit si Ures sa kanya at tinanong niya si Ji-u na kung nagustuhan niya ba ang kanyang iminungkahi sa kanya habang si Ji-u ay patuloy pa rin sa kakatawa at maya-maya pa ay napasabi na lang siya na sa puntong ito ay mag-iiba na ang daloy ng istorya at pinaplano niya naman na titigil na siya sa paghihigante subalit ang langit ay gusto pa rin siyang makapaghigante. Habang si Ures naman ay nanginginig sa nakikita niya kay Ji-u at naisip niya naman na namimiss niya na ang kanyang ina. Labis naman ang saya na nararamdaman ng ating bida at sinabi niya na mahusay ito kaya naman magsasagawa na sila ng kontrata sabay pindot niya sa accept button at lumabas sa kanyang sistema na tinanggap niya na ang quest. Bigla namang may lumabas na magic circle sa kanyang paanan at nasa harapan niya na rin si Ures at unti-unti namang naglalaho si Ures at habang nagaganap yun ay lumabas naman sa sistema ni Ji-u na ang katawan ni Ures ay nawala na at ang kaluluwa ni Ures ay sumanib sa kanyang sandatang kahoy na patpat. Umilaw naman ang kanyang sandata at ngayon ay may grado na itong ego at ang natitirang tibay naman nito ay walang hanggan at napapangiti na lamang si Ji-u dahil dun. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay naramdaman naman ni Ji-u ang paparating at dito may hindi mabilang na mga halimaw ang papasugod sa kanya at sinasabi nilang lahat na ipaghihiganti nila ang kanilang pinuno at paulit-ulit nila itong sinasabi. Samantala hindi man lang umaalis sa kinatatayuan si Ji-u habang naririnig niya ang hiyaw ng mga halimaw at nasa harapan niya naman ang mga hindi mabilang na halimaw na mga malalaki at umiilaw pa ang mga mata nito dahil sa layunin nilang ipaghigante ang kanilang pinuno na si Ures at ang mga halimaw na ito ay ang mga hukbo ni Ures. Napangiti naman si Ji-u at naalala niya ang babaeng pumatay sa kanya sabay taas niya ng kanyang sandata at sinabi niya na maghihigante siya habang nakangiti siya na parang demonyo at bigla niya na lamang inihampas ang kanyang kahoy na patpat sa mga bungo at bigla namang sumabog ng napakalakas sa parte na kung saan nakatayo ang ating bida. Makalipas ang ilang araw ay may nakapaskil sa pader ang isang wanted na tao at ito ay ang ating bida na si Ji-u.
Nagtipon-tipon naman ang mga tao at nagtataka naman sila kung sino ang nakapaskil na larawan. Bigla namang sumigaw ang isang ito na makinig silang lahat at inanunsyo niya na mayroon SSS grade na pambansang gantimpala ang inihanda para sa kanilang lahat. At ipinaliwanag niya naman na ang taong nasa larawan ay pumatay ng 800,000 na katao sa loob lamang ng isang araw at ito ang pinakamalalang pagpatay na naitala sa kasaysayan ng laro. Ayon pa sa nag-aanunsyo na ang mga nakapaskil na larawan ng Wanted ay ipinalaganap na sa 12 na kaharian sa 3 kontinente sa buong mundo at sinigaw niya naman na ang gantimpala na kanilang matatanggap ay 1 bilyong ginto. Nagulantang naman ang lahat dahil hindi nila inaasahan na ganoon kalaki ang gantimpala sa Wanted. Bigla namang may dumating na mga tao na may mag-agarang kasuotan na armor. At nang makita yon ng ibang mga tao ay laking gulat naman nila dahil ang mga ito ay ang maharlikang mandirigma. Nakita naman ng mga tao ang nangunguna sa harapan ng mga maharlikang mandirigma at ang babaeng ito ay ang guildmaster ng Holy Guild na si Saint Rai. Sa kabilang banda naman ay may dumating na mga kulay pula ang kasuotan at hindi naman makapaniwala ang mga tao dahil ang mga taong ito na may pulang balabal na may kulay puti na cross ay ang nasa top 10 na pinakamalakas na mga mandirigma na tinatawag na Crossline at ang lalaking ito na may peklat sa mukha ay ang guildmaster ng Crossline na si Suho. Dumating rin ang galing sa ibang kaharian ang pinakamalakas na magician ng maharlikang pamilya at ang guildmaster ng guild na si Abracadabra. Dumating rin ang Guild of Thieves o Guild ng mga magnanakaw at nandito ang Guildmaster ng Robin Hood na si Hong. Nandito rin ang hari ng Arden Castle at ang Guildmaster ng Justice Guild na si Hawkeye. Nagtipon-tipon ang mga top 5 na guild na malalakas sa buong mundo sa iisang lugar dito at ito ay ang Holy Guild, Crossline Guild, Holy Land Guild, Robin Hood Guild, Justice Guild. Ito ang kauna-unahang naganap sa buong mundo ang pag-aalyansa ng top 5 na guild. Bigla namang nag-anunsyo ang haring ng Arden Castle at ang Guildmaster ng Justice Guild na si Hawkeye na bilang leader ng World Union Guild ay ang Union Guild ay magdedeklara ng digmaan laban sa kasuklam-suklam na mamamatay ng manlalaro at dito nakapaskil sa bawat sulok ng lugar ang larawan kung saan nandito si Ji-u na may nakalagay na wanted buhay man o patay. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, subscribe at e-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.